3, 2, 1, jump!
Nga pala guys, nandito ako ngayon sa mga patola ko kasi ano na siya guys eh, namumunga na. Ito yung mga bunga niya guys, oh, medyo malaki na. Ang problema guys, mayroong bunga, hindi siya nagtutuloy, na-abort siya. Ngayon ang problema kasi guys, yung mga male, yung mga lalaking bulaklak, nalilate silang bumuka guys eh. Itong mga male to guys eh. Male, bulaklak. Ito guys yung ano, pag may bunga yan ay mga female. Meron din siyang bulaklak sa dulo yan guys. Problema, hindi siya nagta-transplant guys. Hindi sumasabay yung male sa female. Kaya na-abort siya eh. Yun ang problema natin guys. Marami na kasi silang mga bunga. Mga patola natin. Ayan guys, mahaba na siya. Malaki na. Maano na yung ginapang niya, mahaba na. Ayun o. May bunga na guys. Ayan pa sa dulo. Tapos ito pa rin. Ayun guys, susunod-sunod ng bunga niya eh. Tapos ito na yung medyo malaki na guys oh. Mukhang magtutuloy na yung bunga nito. Kasi medyo lumaki na siya eh. Baka may lalaking bulaklak siguro guys. Baka na-pollinate na siya. Medyo okay na siya. Lumalaki na. Ito yung mga ano guys, yung mga lalaking bulaklak. Mga male. Basta dikit-dikit guys yung tabi-tabi. Male yan. Problema, hindi sila sumasabay guys. Yun ang problema natin. Nandun sa baba oh. Male din to. Hindi siya sumasabay sa pagbuka ng mga ano, mga female. Ito pa guys yung kabila oh. Mukhang hindi ko alam. Mukhang magtutuloy kasi hindi naman siya nagdidilaw. Medyo lumalaki siya. Ito pa guys oh. Maliit pa lang. Sunod-sunod ang bunga niya. Yun pa oh, nakakatuwa guys. Ito pa oh. Yun pa guys oh. Yun pa oh. Sunod-sunod ang bunga niya. Nakakatuwa. Tapos may mga lalaki. Ayan. Tapos kung may mga nakita kayo mga ganyan guys, ang mga nangingitim, tanggalin nyo na siya. Ito guys, mukhang okay na rin itong isang to. Malaki na rin siya. Baka na-pollinate siguro ng mga ano, pollinator. May mga pollinator din guys na mga bees eh. Yan ah. Mukhang magtutuloy siya eh.
Ayan pa guys, ang dami. Sawa ako dito guys kasi ang daming bunga. Pag nagtuloy ito, grabe, ayun pa. Ayun pa doon. Ano? Meron pa yun. Katabi niya. Ayun pa sa taas. Ayun pa guys. Kaya sawa sa bunga yun. Sunod-sunod. Pero ito nga medyo malaki na. Tutuloy na sana. Ito naman kabila guys. Oh, ang kapal. Marami rin bunga. Ayun pa. Ito mga lalaking bulaklak. Mga male yun pa. Guys, oh, ang dami talaga. Yun. Yun pa doon. Tapos ayun pa, maliit pa yun. Dami. Sunod-sunod siya guys. Dito sa kabila. Tapos ito naman kabila guys. Yung katabi. Mukhang magtutuloy siya kasi ayun na oh. Bale malaki na siya guys eh. Oh, parang na-pollinate siya. Mukhang ano, magtutuloy yan. Tapos ayun pa mga kasunod. Ito pa oh. Dami guys. Sa kabila. Mukhang wala pa to guys ah. Itong kabila, itong kabila guys oh. Meron na siya. Ito. Mukhang magtutuloy guys kasi malaki. Lumaki na siya oh. Ayan, ang ganda. Nakakatuwa. Ayos. Pero ito guys nasa baba mukhang abort kasi nagdidilaw na siya guys eh. Ayan oh. Alanganin na. Dilaw na siya. Ito pala guys, may lalaki. May lalaki na. May lalaki. May bulaklak. Ayan guys, mukhang maninilaw na rin yata itong kasunod niya. Ayan guys, bali dito na ako sa kabilang side. Ayan o. May mga male na bulaklak ng kapal guys. Ang dami. Pero hindi naman bunga yun guys. Yan ang magpa-pollinate sa mga female. Magta-transpollinate. Ito guys, mukhang ano eh, pangit ng ano bunga niya. Mukhang abort kasi naninilaw na. Nandito wala. Ayun, maliit din guys oh. Mukhang ano, naninilaw na rin. Pangit. Pero ito guys, mukhang okay siya kasi medyo malaki siya. Ayun. Tapos ayun pa sa taas oh. Ang ganda niya guys. Mukhang magtutuloy siya. Tapos ito guys, na mukhang magtutuloy din to guys kasi bumuka na yung ano niya, yung bulaklak niya. Bumuka na siya. Tapos ito pa guys oh. Sa kabilang ano na to guys, sa kabilang side na to. Kapal din ang bunga. Ito guys oh. Lumiko na.
Nakakatuwa. Ito guys, maliit pa lang. Tapos ito pa yung pao. Ano to? Ah, lalaki pala ito guys. Ayan, ito babae guys. Ayan. Ayos. Dami. Ito pa. Ito mga lalaki din. Ang dami. Ito guys, lalaki. Ah, ito guys, ano, dilaw na talaga siya. Wala nang pag-asa to. Kasi, ayan na guys, oh. Nagdidilaw na. Yan ang tinatawag na abort. Na-abort na siya yan guys. Wala na yan. Ito pa, oh, kasunod nyo guys, na abort din. Wala, sayang. Naninilaw na rin kasi. Sayang. Ito, oh, mukhang, ano ba? Parang naninilaw na rin guys. Ah, ayun oh. Nakakatuwa naman guys kasi ang laki niya na oh. Meron ng malaki dito guys. Kaya pala na-abort na yung mga ibang ano niya, kapatid. Kasi meron ng malaki guys oh. Ayan oh. Nakakatuwa. Ayan, ang laki na ito. Sigurado na to guys kasi ang laki niya na. Patola na siya oh. Katuwa. Tapos ayun guys, kasunod meron pa rin. Sa taas, ayan. Medyo mahaba na rin siya. Tapos, ito guys, meron na rin na bumuka na rin siya. Magtuloy sana. Ayun na, meron pa rin kasunod. Ito pa guys, so medyo malaki na. Bubuka na siguro ito bukas. Ayun na. Nakakatuwa. Tapos ito guys, maliit pa rin. Nakakatuwa. Ito, maliit. Tapos ito mga lalaki guys. Sila yung mga magpupullinate mamaya yan. Pag pinuntahan ng ano, ng pollinator, ayan. Ito pa. Kaya na importante, dapat may lalaki talaga. Ito guys. Ito namang isa guys, mukhang abort din siya guys kasi nagdidilaw na siya eh. Ito, hindi maganda. Tapos, masunod niya ito guys oh. Mukhang abort din yata. Oh, kasi oh, hindi maganda. Nagdidilaw na rin guys eh. Pangit ito pa oh. Mukhang abort din. Kasi dilaw na. Masayang. Ito pa guys oh. Mukhang abort sila. Nagdidilaw. Hindi maganda. Dito ay ito guys oh, medyo malaki na oh. Nakakatuwa. Kaya rin siguro na-abort yung iba sa baba niya. Ayun oh, kasi malaki na to guys oh. Mukhang ito magtutuloy eh. Ayan, nakakatuwa.
Nice guys, ganda. Ganun talaga pag ano kasi na-abort. Ito guys, nahuli siya lumaki. Medyo naputol kasi yung ano niya eh. Pinaka ano niya, dulo kaya ano. Pero meron naman siyang ano, bunga. Mukhang magtutuloy rin naman guys. Yung bunga niya oh. Maliit siya. Pero habol siguro ito mamaya. Yan oh. Yan. Meron din siyang bunga guys oh. Ayan yung bunga niya oh. Kasunod nung ano sa baba. Ayan, pag nahulog yan guys, eh, ayos nyo lang. Kasi hindi pa sila sanay ano, hindi pa sila sanay umakyat. Iti-train nyo lang yung ano niya, yung baging niya. Ito guys, na ano din, naputol din to. Kaya pangit siya. Pero gaganda rin siguro to guys. Nagano siya, medyo lumalaki na yung mga dahon-dahon niya. Yan. Yan guys yung ano. Yan ang mga patola natin. Mga ilang araw to guys, makaka-harvest na ako. Kasi mabilis lumaki to eh. Yung pinakabunga niya, mabilis siyang lumaki. Lalo yung nakita kong isa na yun guys yung ano. Baka ito ang una kong ma-harvest guys kasi siya yung pinakamalaki na una. Yan o. Laki. Yan ang una kong matitikman. Yung isang yan. Nakakatawa guys, di ba? Tapos kinukultivate ko nga pala lagi guys yung ano nila. Yung sa may puno nila. Tsaka tinatanggalan ko rin ng damo para ano, matuwa yung halaman guys. Yan, tanggalin yung damo para wala siyang kalaban sa ano, sustansya ng pataba na nilalagay. Yan. Tapos pwede nang tanggalin guys yung mga dahon dito sa ano, baba. Para mag-concentrate na sa bunga yung ano, puno, yung baging. Bawasan natin yung mga dahon. Para ano guys, yung sustansya didiretso na agad sa bunga. Kasi minsan yun din ang ano eh, yun din ang dahilan ng pagka-abort. Nahirapan siya.